Good morning mga idol, welcome back sa my YouTube, YouTube channel. Ito nga pala dito yung mga murang isda mga idol. Ayan o. Dami niyan hanggang dulo. Hanggang dun sa dulo yan mga idol, puro isda yan lahat. Hipon, sari-sari dyan. Hanggang sa may tulay yan mga idol. Kaya kung gusto nyo ng murang isda mga idol, dumayo na kayo dito sa Malabon. Ayan, ang dami yan. Ito nga pala yung ilog na pinagagawa ng mga bar, mga barko mga idol. Hanggang dulo yan din, gawaan ng mga barko yan mga idol. Lancha, yan dito ginagawa mga idol. Nandito na lang po yung video ko ito. Kung nagustuhan nyo naman po mga ganitong video, please paki-share naman, paki-like, paki-subscribe. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo.